Kung ikaw ay mapapadpad sa Palawan, ang paraiso ng puting buhangin, kristal na dagat, at masasarap na seafood, may isang kakaibang putahe ang tiyak na dapat mong matikman. Ito ay ang tamilok. Sa unang tingin nga ay aakalain mong uod ang mga ito na nasa loob ng kahoy. Pero hindi ito uod. Ang tamilok ay isang uri ng mollusk na kamag-anak ng talaba. Karaniwan nga itong matatagpuan sa loob ng mga nabubulok na kahoy sa mga mangrove forest sa Palawan. Kinukuha ang tamilok sa pamamagitan ng paghahanap ng mga lumang troso sa mangrove area. At pagkatapos, ito ay hinuhugasan at nililinisan. Pwede na itong kainin ng hilaw. Kadalasan, may kasamang suka, kalamansi, sibuyas at sili, parang ang kinilaw. May iba naman na piniprito ito o niluluto. Pero sa mga turista, ang tamang paraan daw ng pagkain ay hilaw dahil ito ay isang once-in-a-lifetime experience. Para sa iba naman, once lang at never again <laughs> dahil nga sa kakaibang itsura niya ay kailangan mo talaga ng tapang para masubukan ito. Pero para sa mga lokal, lalo na sa mga lumaki sa Palawan, ito ay hindi lamang pagkain, kundi bahagi ng kultura at kabuhayan nila. Okay, so like and follow at i-share ang video kung gusto mong matuto pa ng kakaibang kaalaman. Hanggang sa susunod!